Doon tayo ng pakbet ng Ilocano. Ganito mo lang yan. Tapos lagyan mo ng mantika. Hindi, mainit na kanina pa yan eh. Ito lang. Lagyan mo na yung sibuyas. Ito. Lagyan mo na lahat. Takot eh. Yan. Baboy. Kung meron ka. Seasoning. Ay, shit. Lasa. Pa seasoning. Tapos lagyan mo ng, yun o, bagoong isda, Balayan, Batangas. Shout out. Batangas. Balayan, bagoong, sarap. Takpan muna natin. Hinaan mo lang, medium. Lalagyan na natin yung kamote kasi matigas ito. Nilalagyan ng kamote yan. Ano ba kamote rito? Potato talaga ito na, ano? Wheat. Oo, no? Mabango, may bagoong. Yari na naman. Ang amoy ng bahay, amoy bagoong. Sabihin ni Nara, maano na. Baho. American girl ka na, ha? Up. Yan, lakasan ko na lahat ng apoy. Lagyan ko yung kalabasa. Ay, yung ano pala, ay kalabasa. <laughs> Walang kalabasa sa ano, pakbet ng Ilocano. Nilagyan ko lang kasi gusto ng mga ano ko yan. Tsaka yung mga ingredients wala rito lahat. Sa Amerika, hindi lahat ng ingredients nandito sa Amerika. Pag pakbet ng Ilocano. Kaya ginagawa ko, tatanim na lang ako pag meron. Pag may pagkakataon, yung mga ano, pwedeng itanim. Yan. Naamoy ko na yung ano, bagoong, sarap. Ito, lalagay na natin yung mga halo-halong gulay. Sabay-sabay na yan, sama-sama na yan. Talong, okra, ampalaya, sitaw, mga bagong pitas lang yan. Saka kay Ate Weng, sa ampalaya niya. Dami, no? Puro mga pitas-pitas lang yan. Hayaan mo lang ulit, medium fire. Sarap. Para ako nasa ano, probinsya. Manamis-namis. Kasi bagong pitas. Yan ang mga ano, bagong pitas.
Shoutout sa mga ano, pinitasan namin ng <laughs> gulay. Shoutout kay Kuya Rudy. Thank you, Kuya Rudy Ignacio and Ate Wen, sa mga gulay na pintas namin. Sayang, sana may mga ano, talbos-talbos sana, no? Natin, tikman natin. Sarap. Oh. Yan ang pakbet. Pakbet Ilocano. Na ano.